Tingilab, asan tingilab?
So hello guys, magandang araw po sa inyo. So meron tayong panibagong property. Dito lamang po ito sa Lopez, Quezon, Barangay Binhian A. So bale ang property pong ito ay may sukat lamang ng 1 hektarya. At titulado rin naman po ito. Sa layo po ng simula sa kalsada ay mga nasa 5 minuto po ang lakarin papunta dito simula sa main road. Sa bentahan po ay nagkakahalaga lamang po ito ng 600,000 pesos. So kung may budget po kayo at gusto niyo magkaroon ng at least 1 hectare farm lot ay meron po tayo ngayong available. At take note rin po ito po ay net po si seller dito sa bentahan, kaya po ganyan, inirarush niya na yung kanyang property. At dito sa property naman po ay hindi kayo magsisisi po at talagang maganda at talagang mayroong ROI, kumbaga may kita po dito sa property na ito. So samahan niyo po kami libutin ang kanyang lupain. Bale sa mga produkto po ng kanyang property ay meron po itong mga tanim na mga hardwood. So madami yung mga hardwood. And sa niyugan po ay madami din, kagandahan pa sa pamumunga, hindi pa siya kataasan. At sa fruit bearings naman, meron itong santol, meron itong maraming puno ng lansones. So ayun, marami talagang fruit bearings, kumbaga hindi talo dito sa property na ito. Sabi nga, napag-usapan nga namin dun pa lang sa niyugan, kung ipapa-clearing ay mababawi na yung pinambili. At kagandahan pa ay meron tong boundary na creek na ilog dito sa property niya, kaya walang problema talaga sa tubig. Yung area naman niya, shape ng lupa niya ay kagandahan din sa pagtataniman nga, gawa ng wala itong bangin, wala din siyang sobrang mataas na pwesto, kaya po ay kagandahan lang siya bilang farm na vacation farm.
Pero ito dadaan pa dyan.
Sa pagpunta po dito sa property, simula sa town proper po ay nasa around 20 minutes po simula town proper hanggang sa barangay road. And then sa barangay road ay maglalakad po tayo ng nasa 5 minuto po. May tatawiran lang tayo isang ilog. Ayan. Tapos meron din naman po itong right of way kasi yung karatig po nito sa halos boundaryhan po ay madadaanan ng right of way patungo po doon sa isang property na nabenta rin po na pinaano ng pirmahan sa barangay tungkol sa right of way. Kaya dito po sa property, ang papunta po dito accessible po ay lakad tao pa lang po talaga. Hindi pa siya accessible ng mga sasakyan or kung ano pa ho. Bale, yun po, kumbaga kahit pa paano naman may right of way naman na talagang accessible sa mapuntahan yung kanyang property. Kaya sa investment, malay nyo soon na future magkaroon dito ng daan nga, gawa ng madadaanan nga po ito ng right of way doon sa gilid po nitong property.
Ang bubukol. Ang babagsakan.
Ito mga hardwood.
Ito bato na.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko ay yun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.